Uh, isa pong uh, mapagpalang pagbati ang aking ipinapahatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi, siyempre. At eh, yun naman po ang lagi kong pinagdarasal. At uh, ganun din po din sa mga congressman at sa mga politikong mga kawatan, lagi ko rin pong ipinagdarasal na mamatay na lang kayong lahat. Yan po. At uh, medyo wala po ako sa mood kasi nga parang hindi ko po uh, alam kung ako ay nalulungkot or uh, basta hindi ko po alam. Kasi nga po ay uh, mayroon pong uh, isang militar or uh, membro ng Armed Forces, uh, Armed Forces of the Philippines, A F P. Ito po ay isang colonel, at the same time ay abogado po ito. At ang kanya pong uh, barracks ay nandyan po sa uh, uh, Aguinaldo. Ayan po. So, ito pong colonel na ito na abogado, yan po ay nasa loob na mismo ng Aguinaldo, Kampo Aguinaldo po, ay natagpuan na lamang pong uh, nakahandusay at uh, naliligo sa kanyang sariling dugo at ito ay patay na. So, ibig pong sabihin nito ay uh, kapwa rin niya sundalo ang pumatay dito. Kung, uh, kung yun po ay ating pagbabasihan na nandyan nga po yan sa loob ng kampo. At uh, ano nga po ba ang dahilan kung bakit pinatay itong uh, uh, Colonel, uh, A F P Colonel na ito? Uh, maging ako po ay hindi ko alam. Uh, pero base po doon sa mga usap-usapan, yan daw po ay isa sa medyo hindi na rin nagugustuhan yung pamamalakad ng gobyernong ito. So, ano pa po ba ang konon? Ano pa po ba ang kasunod nun? Kung hindi mo na gusto ang pamamalakad ng gobyernong ito at nandiyan ka sa, sa kampo, abay posible nga na either uh, pinapatay ka. At uh, kawawa naman dahil uh, imagine mo, nag, uh, naghirap para marating yung kanyang ranggo as a colonel. Nagpakahirap na mag- mag-aral sa uh, Philippine Military Academy hanggang sa nakuha niya yung uh, uh, pagiging colonel niya, hanggang sa nakatapos siya ng abogado, ganun-ganun na lang. Napapatayin na lang siya dahil lamang dito sa hindi niya nagugustuhan yung mga nangyayari at pamamalakad ng gobyernong ito. Ganun ba yung kadali? Ganun, ganun lang ba kadali yun?
At uh, para po uh, uh, mapatunayan po natin, ay uh, ito po yung uh, kwan, ipapanood ko lang po sa inyo para po ay uh, para maintindihan din po ninyo. At uh, ayan.
Martial law na ba? Ito ang tanong ng ilang netizens nang malaman na ang media ay nag-news blackout sa isang pangyayari na kung saan isang lawyer at colonel ang itinumba at natagpuan ang katawan nito sa loob mismong Camp Aguinaldo. Nakapagtataka kasi bakit hindi ito naibalita agad sa media. Ano ang hiwagang bumabalot sa pangyayaring ito gayong isang kilalang pinuno ng A F P ang biktima? Ayon kasi sa ulat ay natagpuan ang labi ng isang koronel ng Armed Forces of the Philippines o A F P sa kanyang quarter sa Camp General Emilio Aguinaldo sa Quezon City noong Biyernes. Ito ang sinabi ng A F P noong Linggo ng hapon. Sa isang pahayag, kinumpirma ng tagapagsalita ng A F P na si Colonel Francel Margareth Padilla na ang bangkay ni Colonel Rolando C. Escalona Junior, Judge Advocate General Service, ay natagpuan sa kanyang quarter sa mga unang oras ng ikadalawamput dalawa ng Nobyembre. Ayon kay Padilla, nakikipag-ugnayan na ang A F P sa Philippine National Police at Scene of the Crime Operatives para sa patuloy na investigasyon upang matukoy ang mga pangyayari sa paligid ng insidente. Walang ibang detalye na ibinigay kung paano natagpuan ang bangkay ni Escalona. Ipinaabot namin ang aming pinakamalalim na pakikiramay sa pamilya ni Colonel Escalona sa mahirap na panahong ito. Ang A F P ay nakatuon sa pagtiyak ng isang kumpleto at walang kinikilingan na pagsisiyasat upang maipaliwanag ang bagay na ito, sabi ng A F P. Ang isyu na ito ay binigyan naman ng komento ng ilang personalidad sa social media. Ayon na sa foreign and public relation expert na si Sasasut ay, "The media is not reporting that the colonel who was found dead in Camp Aguinaldo was shot. Imagine, a colonel being shot there." Marahil ang pangyayaring ito ang isa sa mga dahilan bakit ang Chief of Staff ng A F P na si Brawner ay walang ginagawa kahit lantaran ang pang-aabuso ng mga politiko. Ayon na sa supalpal kay Brawner ng isang retiradong general na si Nick Sotelo ay, "Sorry Amit, but not when our country is turning into a circus being run by monkeys because our children and children's children are not going to just be dependent on bananas. Political stability happens only when one party continues.
Uh, anyway, uh, matagal pa po yan.
It is also mindful of the consequences."
So siguro po ay sapat na yon na ma na narinig ninyo at nakakabigla nga po talaga yung nangyaring yon dahil uh, imaginin mo, isang kernel na ng uh, miyembro ng A F P ay ganun-ganun na lamang patayin. So, Sabi ko nga po, hindi ko rin po alam ang, uh, ang dahilan kung bakit pinatay ito. Pero sabi ko nga rin po kanina, usap-usapan po yan na pumapalag na raw po yan dito sa nakikita niyang uh, talamak na korupsyon dito sa ating gobyerno. Yan po yan. So, dahil lang pala doon sa pumapalag na, uh, pinapalagan na niya. Kagaya rin po ni eh, Bangag, di ba? Pinapalagan ko na yung mga pagmumura ni Inday Sara at saka sa pagbabanta ng kanyang buhay. Kaya sinabi niya, pinapalagan na niya. So, ganun din po ako. Okay pa po yung fifty na manliligaw ko. Pero doon yung aabot sa nine hundred ninety-nine na manliligaw ko, ay pa, pinapalagan ko na rin po. <laughs> Di po ba? So yan po yan. Ah, pinapalagan ko. Oh. Pero uh, seriously speaking, ay uh, talagang marami ng uh, uh, disgusto dito sa gobyernong uh, kasalukuyan ngayon. Marami na po talaga ang kapalpakan. At uh, sa, kahit naman sino po ang mag-isip, kung, uh, kung totoo man po na talagang bangag itong presidente natin, abay hindi po hindi po kwanto, hindi po makakabuti sa atin to. At uh, lahat ng magiging desisyon nito, ayun na, na sinusundo na siguro, susunduin na ako. <laughs> uh, at uh, lahat ng magiging desisyon nito ay puro palpak na lang po. Pero uh, maliwanag naman na po na talagang uh, uh, humihigop, nagsisinghot. Kasi unang-una na pa, napakadali naman ang magpa-hair follicle eh. Di pa ba? Kukunan ka lang ng kaunting buhok. Okay na. Pero ay, ayaw nga po eh. Ano po ang ibig sabihin nun? So ang ibig sabihin lamang po nun ay uh, totoo yung uh, ibinibintang sa kanya. Actually, hindi nga po binintang dahil nga mismong yung uh, picture niya na nakarating kay Maharlika ay kanyang uh, ipana inauthenticate sa Amerika at lumabas po na genuine or genuine po yung uh, picture na yon. So ibig kong sabihin, talagang totoo na talagang addict nga. So sabi ko nga po, wala masama sa katawan mo yan eh. Wala nang problema yun kahit na ba higupin mo lahat yung isang drum eh, kahit ilublob mo lahat yung bunga ay ang mukha mo dyan sa isang drum eh. Di ba ba? Wala naman tayong pakialam kung tutuusin. Kaya lang, nagkataon nga lang po na presidente natin.
Dahil uh, sa presidente nga siya, ay uh, alam natin na wala sa katinuan. So alam din natin lahat ng magiging desisyon nito ay uh, wala rin sa katinuan. So yun po yung isa kung bakit uh, mabuti nga ngayon at uh, nanalo si Trump eh, dahil uh, di po ba siya na rin po mismo ang nagpo-provoke ng gira dito sa China na kung saan ay alam naman nila, lalo na itong nandyan sa mga cabinet secretary niya, alam naman nila na matitigpas lahat ng mga tao sa, sa bansa natin kung may gira. Alam nila yan. Pero dahil nga sa may mga bahay yan sila sa iba't ibang bansa, ay wala silang uh, wala silang pakialam kung magkakagira. Dahil nga po, sabi ko nga, tatakbo lang yan, lilipad lang po yan dito kung may gira. Yun po yan eh. So mabuti na lang at uh, nanalo itong si uh, Trump at uh, ngayon pa nga lang na hindi pa nakakaupo ay nag, na, nagsabi na po siya na hindi niya gusto ang gira. So kaya tumahimik po yung usapin gira na yan. Pero ang totoo po niyan, yan talaga nagpo-provoke kasi nga wala nga sa matinong kaisipan. Anyway, mapunta naman po tayo dito sa Kwan. Yan po mga nagrarally po dyan sa EDSA at uh, parami na po ng parami yung mga uma-attend sa rally sa EDSA. Yung po malalapit dyan ay uh, ay uh, pumunta na rin po kayo dahil uh, dito po mamaya mamaya-maya lamang po ay uh, aalis na rin po yung aking uh, mga uh, papadala dyan. At uh, kasi kaya na-delay naman yung pagpapadala ko dyan ng mga tao dahil nga uh, gusto ko muna na sabi ko kasi dati sa kanila, ngayon pa lang yung inyong mga suot-suot na bahag, huwag niyo nang palitan. At at least isang linggo. Kaya nga po, isang linggo muna silang nagkuhan doon na walang palit-palit yung bahag nito mga katutubong mangyan dito na kababayan ko. Kasi ang purpose po noon na hindi sila nagpalit ng bahag, para kung halimbawa mayroong uh, mayroong uh, iipal-ipal dyan sa EDSA, eh sabi ko ipulupot nyo na yung bayag, ay, yung, uh, yung bahag ninyo sa mukha. Masakop yung ilong para dyan pa lang sa amoy ng bahag. <laughs> Diyan, diyan pa lang sa amoy ng bahag ninyo, patay na sila. O hindi, eh, apan po yan. Tala, talamak na po talaga yung uh, kaw, uh, pagnanakaw sa ating uh, kaban ng bayan. Kagaya po yung sinasabi ko po na twenty-five tons of uh, reserve gold natin, bininta at magbibinta na naman. So, ano pa mangyayari sa atin? Sa akin walang problema eh. Sa totoo lang po. Ang inaalala ko lang po dito ay itong mga kababayan ko.
Yun po, napakarami po eh. Napakarami pong gutom ngayon. Napakarami pong naghihirap ngayon. Napakarami pong walang masaing ngayon. Mabuti na lang kahit papaano ay uh, nasusustentuhan natin na na bibigyan natin ng regular na tulong itong mga dati kong uh, ay iniikutan. At uh, hindi lamang po yung dati eh. Nag-triple na po ang dami eh. Kaya awa ng Diyos, basta dasal lang po tayo. At uh, pasasaan ba't kakayanin din natin. Kaya lang, ang kaya po ako ganun na lang ang galit sa gobyerno ito dahil nga po, imagine niyo naman, kayo na po ang mag-isip. Hindi ko naman po obligasyon yan eh. Di po ba? Kayo po ang tatanungin ko. Hindi ko po obligasyon ang tumulong sa mga kababayan ko. Wala po ako, wala po akong obligasyon sa inyo. Di po ba? Ang may obligasyon po sa inyo ay gobyerno. So pero bakit nga kahit na hindi ko obligasyon ginagawa ko? Kasi nga po hindi ko kaya nga makita yung kalagayan nitong mga taong tinutulungan ko. Hindi ko po kaya eh. Kaya kahit na hindi ko obligasyon ay uh, sige na lang. Kasi nga po, konsensya ko po yung, uh, yung uh, nag-uutos po sa akin, konsensya ko po. Kaya hindi ko po kaya na basta na lang uh, talikuran yung mga nakikita ko. Kasi paulit-ulit ko rin po sinasabi sa inyo na naranasan ko po yan eh. Naranasan ko pong magutom, hindi lamang basta gutom, talagang gutom na gutom. Naranasan ko po yan. Lahat, wala po kayong pwedeng sabihin sa akin na kahirapan na hindi ko naranasan. Lahat po, nadanas ko yan. Hanggang sa dumating na nga po yung punto na sa kagustuhan ko lang magkaroon ng laman ang tiyan ko, kumain po ako ng kangkong, okay lang sana kung nilaga na may asin na sausawan. Ay wala po. Mismong kangkong na hilaw na yung kinain ko po, basta lang malamanan yung tiyan ko sa sobrang gutom. Kaya alam ko po ang kalagayan nitong ating mga kababayan mahirap. Alam ko naman po na ang kasalanan lang po nitong mga kababayan natin, yung pagiging mahirap nila. Alam ko po na napakahirap ang maging mahirap. Kaya naman po, dahil nga naranasan ko lahat yon, at kahit papaano naman ay uh, nabigyan tayo ng uh, pagkakataon na pagkatiwalaan ng ating Panginoon na pahiramin ng mga nandito na sa akin. Ito po, wala po akong tigil. Baka, baka hindi lang po ninyo alam. Kasi nga po, sinasabi ko dito, Hindi ko po kaya rin. Itong subscriber, sabi ko pa ulit-ulit ko po sinasabi, itong mga tinutulungan ko, itong mga iniikutan ko, kung ito ay binibideo ko tapos ina-upload ko sa channel ko, ito, ito lahat, hindi ko na po kailangan na magsabi sa inyo na mag-subscribe kayo sa channel ko. Sigurado tiyak yan. Hindi ko man sinasabi, magsusubscribe at magsusubscribe kayo sa akin. Pero hindi ko po kaya na sa kabila ng kahirapan nitong ating mga kababayan, ay bibidyohan ko, i-upload ko rito sa channel ko, makikita ng buong mundo. Di para, an, nasaan, nasaan ang konsensya ko? Mahihirap na nga nating mga kababayan ito, ay para mo pang uh, nakadapa na nga, tinatapakan mo pa. At ayaw ko pong ipakita, lalo na, lalo na kung pagdating sa, sa pagkain ang uh, itinulong ko, yun po ang lalong hindi ko po pwedeng i-videohan yun. Kasi iisipin ko yun na parang mga aso lang itong mga kababayan ko na binabahogan na lang. Yun po ang hindi kaya ng konsensya ko. Yan po ang totoo. Kaya nga po, sobra. Mabuti lang na sig- nung, uh, nung panahon na nung panahon na talagang gutom na gutom ako, wala akong makain. Mabuti lang noon, wala, wala pa yung video, wala pa itong YouTube channel. Wala pa yung mga Facebook dati. Di ba? Siguro kung may mga Facebook na dati, may mga YouTube dito, siguro isa rin po ako sa biktima na bibigyan nila ako ng isang sardinas dyan, bibigyan nila ako ng isang uh, noodles dyan, bibidyohan nila yung kalagayan ko, tapos i-upload nila sa channel, sa channel nila. Sigurado po yan. Kung nagkataon na yung time na hirap na hirap ako sa buhay, yung time na kumakain ako ng kangkong, at uh, kasi nga marami, marami po nagbibigay sa akin dyan dati. Lalo na po yung mga katulong dyan dati sa sa Green Hills. Diyan po kasi ako sa Green Hills napadpad dati. At uh, dyan nga po ako tumira sa ilalim ng truck. At uh, sabi ko nga po eh, wala po kayong makitang mukha. Wala po kayong makitang balat ko. Lahat po yan kagat ng lamok. Wala po kayong makitang ba- eh, panyan mukha ko.
Mabuti na nga lang. At uh, siguro, naawa yung ating Panginoon. At uh, ito, nakarecover ako. Kaya naman walang, uh, walang tigil yung pagbaba niya sa akin ng mga blessings at hindi niya pinayagan na habang panahon ay puro kagat na lang ng mukha, ng lamok ang mukha ko. O di sana kung uh, hanggang ngayon ay uh, hampas lupa at patay gutom ako, di wala sana ako ngayong uh, papalagan. Siguro hanggang ngayon walang pumapansin sa akin. O kagaya ngayon, dahil nga sa blessings ng ating Panginoon, natanggal yung, uh, yung mga kagat ng lamok, ayan naman tuloy ang problema ko ngayon. Yung napakarami naman ng uh, mga nanliligaw sa akin, yan ang problema ko. Kaya yan na ngayon ang pinapalagan ko. Kaya yan po. Wala. Paminsan, paminsan-minsan po lang po kasi magsisingit tayo rito ng kwan, ng uh, kaya kahit pa paano ay wag naman masyadong seryoso. Magsisingit tayo ng medyo hindi seryoso. Ay, yung iba, <laughs> yung iba, yung iba, <laughs> yung iba naman na nakakapanood, seryoso. Fake news daw ako. Kayo naman pala. Huwag ganon. Kasi, unang-una yung mga, uh, mga video ko dyan dati, nangaasar na lang po ako sa mga putang inang mga politikong ito. Nangaasar na lang po ako. Kaya huwag niyo na pong pansinin yon. Kung ano man po yung inyong mapapanood dito, sisiguraduhin ko po sa inyo, nangaasar na lang ako. Kagaya po nung kahapon lang, yung sinasabi kong uh, nine hundred ninety-nine na mga manliligaw ko at yung isa daw ay, uh, ay plano akong patayin at uh, yan ay papalagan ko. Hindi po ba yan yung speech ni Bangag? <laughs> Yung papalagan na raw niya si Inday Sara. O, di ba? Kaya po, minsan, kaya eh, uh, ipinaliwanag ko po ito sa bandang huli na ng aking uh, uh, video para sa ganun ay ang makakapanood lang po yung, to yung totoong nakakapa binubuo yung panonood sa video ko. Marami po dyan eh. Di ba? May mga comment po dyan. Nabasa niyo po ba yung katanga, katangahan ng iba? <laughs> Kaya nakakatawa talaga. Natutuwa talaga ako. Totoo raw ba na mayroon akong uh, mga nine hundred ninety-nine yung mga, mga nanliligaw sa akin? <laughs> Kung di ba, kung di naman may saltik ang putang inang tanga. <laughs> Di ba? Eh, matatawa talaga kayo eh, di ba? Di ba yung mga comment diyan? Maria Joseph, eh sino ba na? Ay, nako, anyway.
Ay, natatawa talaga. At uh, siyempre po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng mga may mga sakit at may mga problema na mga subscribers ko. Panginoon, tanggalin mo na po ang mga sakit nila. Salamat sa ating Panginoon. At ano nga ba yung uh, lagi ko sinasabi pagka tapos akong magdaldal? Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.